Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, pag-usapan natin ngayong araw yung mga bagay na kailangan ninyo kung gusto ninyong magdoktor dito sa Amerika. So matagal na po ako nagpa-practice dito sa U S and gusto ko lang ikwento sa inyo yung mga pinagdaanan ko dahil malamang meron ilan sa inyo na gustong mag-practice din dito, matutunan ko paano bang gagawin. And at this point, karamihan sa inyo would have read kung ano yung mga requirements, kung ano yung mga exam. Pero gusto ko lang i-summarize para makita naman ninyo kung ano yung pinagdaanan ko. So una-una kailangan talaga pag gusto niyo pumunta dito sa Amerika at mag-practice is pera. So you need money to be here first. <laughs> Siyempre magastos yung medical school ninyo. And pagka nag-exam kayo dito, you take those steps, marami na po kayong gagastusan nun. Pagbili ng token, pag-apply sa mga exams, your steps, your U S M L E steps, you need money for those. And even after you finish your test, meron naman kayong gagastusan katulad yung mga tutulugan ninyo dito, hotels, flights, and kailangan nyo ng pera pagka gusto nyong mag-apply sa isang hospital. So, it adds up, yun ang gusto kong sabihin. You need money for your medical school, obviously. Second thing, you need money para dun sa inyong application, hotels, and accommodations dito sa U S. Kung meron kayong kamag-anak dito, then better. So mga kaibigan, ako po ay galing sa isang mahirap na pamilya. Masasabi kong mahirap, ano? Dahil talagang ang medical school ko po sa Pilipinas, pinagtulungan lang ng buong barangay. Pamilya ng nanay ko, tatay ko, tsaka mga kamag-anak. So hindi po ako galing sa pera. Ako po yung unang doktor sa pamilya namin. Kaya gusto kong sabihin sa inyo, kung gusto niyo magdoktor at magdoktor sa Amerika, kailangan niyo po ng tulong, hindi lang ng inyong pamilya, kung hindi buong barangay. So pag-isipan po ninyo yan, ano? Kasi it takes money, a lot of money to be here. So mas maaga na nakapag-prepare kayo ay mas maganda. So kung gusto niyo talaga, I think it's worth it kung akong tatanungin ninyo ngayon. Pero ang pinagdaanan ko po ay kakaiba at napakahirap. So yan po yung unang kong sasabihin na kailangan ninyo, kailangan ninyo ng pera. Pangalawa, you need time. So obviously, syempre, kailangan mo ng time na mag-aral ng medical school. So pre-med, four years, and then you need another four or five years for your medical school. Kung meron ka pang postgraduate internship, syempre, kailangan natin yon. And then, sa sarili ko po, nag-board exam ako sa Pilipinas kasi that time wala naman akong plano talaga. Wala akong plano sa buhay. And, well, I had plans pero hindi nga nag-work out yung plans ko sa Pilipinas. So I decided na lumipat na lang dito sa Amerika, mag-abroad. Uh, Pero mga kaibigan, ang kailangang oras ninyo dito is kung kayo po ay nasa medical school na, I would suggest by third year or second year or third year, magsimula na kayo mag-aral para sa inyong U S M L E steps. Bakit? Dahil mga kaibigan, yung mga contemporaries nyo dito sa U S, ganun din ang ginagawa nila. So maaga pa sila, mas fresh pa yung nasa isipan nila, especially yung pagre-review, mas nakakatulong yun sigurado. Pero mga kaibigan, time-wise rin po, i-timing ninyo kasi syempre meron nga tayong timeline na kailangan nyong habulin. And I'm pretty sure kung titignan niyo yung mga U S M L E forums, kung ano man yung mga student doctor network sinasabi nila doon, talagang sasabihin nila kapag ka fresh graduate ka within five years of graduation, mas maganda talaga yung chance na makapasok ka doon sa residency program dito sa U S. Ako po, medyo matanda na ako nung nag-apply ako. I got lucky, pero ito po yung advice ko sa mga mag-a-apply pa lang ngayon na as soon or as early as you can, mag-prepare na po kayo para sa mga exam. So, mahirap ipagsabay, especially sa Pilipinas kasi mas iba yung clinical exposure natin, ano? Mas marami tayong pinagdadaanan, mas busy tayo. At masasabi ko na looking back, yung time ko na nagme-medical student pa lang ay talagang iba po yung schedule natin sa Pilipinas. Mas mahirap, I would say, mas busy and less yung time talaga sa pag-aaral. Pero kung gusto niyo po talagang magtrabaho dito, mag-training sa Amerika, kailangan niyo pong aralin at agahan. Aside from that, yung time po na sinasabi ko, kailangan niyo po mag-antay. Kasi nga, mga kaibigan, hindi man natin sabihin kung minsan hindi natin maagapan, hindi natin ma magawa lahat ng mga requirements in time. So you need time for that. Kaya preparation again is the key pagka ganitong klase ng pag-a-apply dito sa Amerika. Pangatlo niyo pong kailangan ay <sighs> determinasyon. <laughs> Kailangan ko tignan yung aking uh, post-it dito kung ano yung mga kailangan. So, determinasyon po mga kaibigan, grit. Kasi nga, mapagod mag-aral unang-una. Hindi lang sa medical school, ano, mapagod talaga overall ang pagdodoktor. And kailangan mo talaga ng certain grit and stamina, determinasyon kung gusto nyo talagang mag-abroad dito or mag-practice hindi lang dito sa Amerika, kung hindi siguro Australia or even in the U K. Mga kaibigan, sa sarili ko po, Pakiramdam ko, more on determinasyon yung nangyari sa akin. Talagang I was on the verge of giving up doon sa aking U S M L E journey. Nag-apply na ako, natapos ko na yung U S M L E Step one. I finished Step two C K, and that time, nung nag-apply pa lang ako, I had the C S. So, Step two Clinical Skills. Tapos, nagawa ko na yung lahat. Nag-apply na ako. And I think I spent about twenty thousand that time. Siyempre, kasi may mga exam tayo, mga flights para sa exam natin. Hindi ako natanggap, mga kaibigan. Hindi ako natanggap. At syempre masakit yun, especially sa akin na sabi ko nga sa inyo, wala naman akong pera talaga. Yung pamilya ko talagang wala ring pera. <sighs> Naalala ko lang. And sa sarili ko, tingin ko, determinasyon yung nangyari sa akin dahil inisip ko that time nung hindi ako natanggap, sabi ko, I will give up dahil parang ang laki na ng ginastos ko, yung oras, tsaka yung pera. Pero naisip ko one day na tapusin ko na lang yung step three. Although karamihan nga ng mga resident doctors dito, tinitake nila yung, or they, they sit for the step three during residency training na, ano. Pero ako sa sarili ko that time, sabi ko, tatapusin ko yung step three dahil inisip ko kapag ka matanda na ako, ayoko magkaroon ng regrets sa sarili ko. Like, kasama to yung, yung exam na to, yung step three, inisip ko, it's, it's a package, it's a bundle na dapat tapusin ko. Para kapag ka tumanda ako and hindi na ako makapaglakad or alam mo yun, bedridden ka na, tapos iniisip mo na yung mga bagay sa buhay mo, that I would not have any regrets na hindi ko tinapos nga tong journey na to ng U S M L E. So, tinapos ko yung step three ko, mga kaibigan. And nag-timing rin talaga, no? It was a good timing, I would say, na pasimula ulit yung application. So, second season ng, ng residency application, nilagay ko ulit yung application ko. And with a step three. So, pumasa tayo, no? Pumas- nakapasok tayo, we had interviews. Pero mga kaibigan, ang masasabi ko lang, especially sa inyong nagsisimula pa lang, Don't give up, okay? Subukan nyo talaga kasi kung gusto nyo talagang makapag-practice dito sa U S, susuportahan ko po kayo mga kaibigan dahil tingin ko, in the end, it's worthwhile na makapag-practice kayo dito sa Amerika dahil marami kayong matututunan. Maganda po yung technology nila dito. And kung ano man yung natututunan natin dito ngayon, pwede nating i-share sa mga kaibigan or kamag-anak natin sa Pilipinas. Okay? So, ang kasunod po, pang-apat na kailangan ninyo ay yung tinatawag nating network. Okay? Network. So, networking or connection, sabihin na natin iisa yon. Importante dito. Personally, sa aking experience po, wala ako halos kakilala dito. I mean, may mga pa-, kapamilya, no? Kapamilya sa California. Like most Filipinos do, generally speaking. Pero ako po, like sa school, wala halos akong kakilala. Meron kaming mga graduates from our school and I reach out to them pero hindi nila ako na ano, na entertain, which, you know, I can understand dahil kapag ka nagpa-practice ka dito, talagang busy rin and sometimes hindi mo naman talaga hawak kung ano yung nangyayari sa ospital. Kahit ako, gusto kong tumulong, tumul-, uh, tulungan yung mga kapwa kong Pilipino, like magkaroon ng exposure dito sa clinic or sa ospital. Pero sometimes tali rin tayo ng schedule natin, tali tayo ng mga policy and protocol sa ospital. So gustuin ko man na lahat ng nagre-reach out sa akin ipasok dito sa ospital para magkaroon ng exposure or clinical experience, hindi ko rin magawa that time. So, pero in like, eventually, you know, like you can dahil nagkakaroon ka na ng kakilala dito sa ospital, so mas madali. Pero mga kaibigan, ito yung masasabi ko, like yung mga malalaking ospital, malalaking medical school sa Pilipinas. Alam nyo na yan, mga top three na ospital dyan, ano, sa Maynila especially. Meron yung mga network dito, like mga association. Kailangan nyo yan mga kaibigan, kailangan nyo silang i-reach out. Dahil unang-una, matutulungan nila kayo, hindi lang sa clinical exposure, kundi matutulungan nila kayo sa letter of recommendation. Kung hindi man sila makapagbigay sa inyo, ito lang yung aking experience. Ano? Kung ako hindi ko kayang ipasok yung isang estudyante or medical school para magkaroon ng exposure dito, nire-reach out ko yung mga practitioners na nandito, yung mga doktor na kakilala ko. Like, baka po pwede sila ang mag-entertain sa inyo or pwede nila kayong ipasok dahil syempre, mga kaibigan, kapag matagal ka na rin dito sa Amerika, marami ka na nagiging kakilala at nagiging connection. So, kung may mga alumni associations kayo dito, Yung mga top three or top five na medical school sa Pilipinas. Sulatan nyo sila, mga kaibigan, kasi malaking maitutulong niyan. Hindi lang sa mga letters of recommendation, kung hindi yung networking rin dito. Which, dahil sa sobrang competitive na rin ng, ng application, kailangan nyo talagang magkaroon ng ganong klase ng, ng mga sulat or clinical experience. Aside sa makukuha ninyo sa Pilipinas, pwede din kayo maka-reach out for research. So yun ang pang-apat. Now, ang panglima, sa tingin ko, ito nangyari sa akin. Swerte. You need luck. Dahil hindi ko ito di-discount sa sarili ko, mga kaibigan, dahil ito talaga yung pakiramdam ko na nangyari talaga sa akin. Nakaswerte lang ako. Kasi unang-una, sabi ko sa inyo, matagal na akong graduate. So, halos magsasampung taon na akong out of medical school. <sighs> Tapos, wala akong clinical experience. Tapos, wala rin akong letters of recommendation na galing dito sa U S. Pero mga kaibigan, tingin ko, dahil yung season na yon, I don't know kung kukonti lang yung nag-apply or yung in-applyan ko is doon talaga ako talaga magpa-practice or matatanggap. And natapos ko nga yung step three. Yung combination nun, plus swerte, never giving up, like grit, yun talaga, hindi ko i-discount na nakapasok ako dahil sa swerte. Yes, totoo yun na I worked hard, ano? Nag-aral tayo, gumastos tayo. I was working at the same time na, na nag-a-apply ako ng U S M L E. Alam niyo mga kaibigan, kasi gaya ng nasabi ko, pagkatapos ko mag-medical school, yung suporta na galing sa mga magulang at sa barangay, natigil na yon. So kung ano man yung kinikita ko doon sa moonlighting, nung nagmo-moonlight pa ako sa Pilipinas, tapos nag-O F W pa ako, yung mga naipon ko doon, yun ang ginamit ko para sa aking application dito. Swerte mga kaibigan, swerte. Kaya ako naniniwala sa swerte dahil nangyari sa akin. Pero nandun din yung element ng hard work. Kaya kung gusto nyo talaga dito, subukan po ninyo mga kaibigan. Kailangan nyo ng pera. Panggastos sa medical school, panggastos sa exams, panggastos sa flights, accommodations. Number two, you need time. Siyempre dahil sabi ko nga, mahaba itong proseso ng pag-a-apply dito.
Pangatlo, determinasyon. Pang-apat, kailangan ninyo yung networking. At panglima, kailangan ninyo ng swerte. Kung may mga katanungan kayo mga kaibigan, mag-iwan lang kayo ng comments. Nasa Facebook rin po ako, so hanapin na lang po ninyo ako doon. Then maybe we can connect and we can talk about your application or kung ano man yung mga interest ninyo dito sa Amerika. Magandang araw po sa inyong lahat.